Nakalatag na rin ang rerouting plan ng Metropolitan Manila Development Authority sa Commonwealth Avenue, Quezon City. Kaugnay pa rin ito sa SONA ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong araw. Si Gab Humelda Villegas sa detalye.
Bilang paghahanda sa ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., inilatag ng Quezon City Police District ang kanilang mga plano para matiyak ang kaligtasan at seguridad ng publiko. Epektibo na simula kaninang hating gabi ang liquor ban sa Quezon City na magtatagal hanggang mamayang alas 6 ng gabi. Ito ay upang mapanatili ang kaayusan at mabawasan ang banta ng alcohol-related incidents sa panahon ng SONA. Suspendido rin ngayong araw ang pasok sa lahat ng antas sa mga pampubliko at pribadong paaralan sa lungsod, kabilang na ang mga aktibidad para sa Brigada Eskwela. Ito rin ay upang mabawasan ang maidudulot na abala ng road closures at inaasahang bigat na daloy ng trapiko. Samantala, simula mamayang alas 8 ng umaga ay sarado na sa daloy ng trapiko ang Batasan IBP Road. May bubuksan naman na zipper lane sa bahagi ng Commonwealth Avenue southbound para sa mga opisyal at panauhin na patungong Batasan Pambansa. Naglatag na rin ang Metropolitan Manila Development Authority ng mga alternatibong ruta na maaaring daanan ng mga motorista. Para sa mga magmumula sa Quezon Memorial Circle na patungong Fairview, dumaan sa North Avenue, kumanan sa Mindanao Avenue, kumanan ulit patungong Sauyo Road o dumaan sa Quirino Highway para makapunta sa inyong destinasyon. Para naman sa mga manggagaling ng Commonwealth Avenue, dumaan sa Sauyo Road o Quirino Highway, kumanan sa Mindanao Avenue at kumaliwa sa North Avenue hanggang makapunta sa inyong destinasyon. Para naman sa mga light vehicles na manggagaling ng C5, kumaliwa sa Magiting Street, kumanan sa Maginhawa Street at kumaliwa sa Mayaman Street patungong Kalayaan Avenue hanggang makarating sa inyong destinasyon. Para naman sa lahat ng truck mula C5 na dumadaan sa Katipunan Avenue ay dapat dumaan sa Luzon Flyover at kumaliwa sa Congressional Avenue hanggang sa makarating sa inyong destinasyon. Nauna nang sinabi ni MMDA Chairman Don Artes, higit 500 traffic enforcers ng MMDA ang kanilang ipapakalat sa Commonwealth Avenue at IBP Road. Ang nasabing rerouting ay papatupad ng MMDA kasama ang Task Force SONA 2024, Philippine National Police, Quezon City Police District, Presidential Security Command at Quezon City Transport and Traffic Management. Samantala, hinimok naman ni Quezon City Mayor Joy Belmonte ang mga pro at anti ng mga rallyista na kumuha ng mga kinakailangan permit sa Quezon City Department of Order and Safety upang sila ay makapagsagawa ng maayos at mapayapang pagkilos.